Isa sa Jukebox Queens at is Asia Sentimental Songstress na si Imelda Papin nagpa-black screening ng kanyang movie na Imelda Papin: The Untold Story. Sinuportahan kaya ito ni Pangulong Bongbong Marcos pati na ang pamilya niya? At bakit kaya nabago ang title nito? Panoorin natin ito.
Ba? Kasi The Untold Story of Imelda Papin, di ba? May loyalista lang.
Mm.
Pero yung team ng Queen Star Film Productions, nagkaroon ng, uh, you know, uh, we had a meeting and uh, we came up on, you know, changing the title to, uh, since it's my story, uh, might as well just use Imelda Papin, The Untold Story.
Mm. Mm. Okay.
Ganon. Uh.
Kumusta ang feedback ng mga tao na nakapanood? Um, yung mga nakakarating sa'yo?
Grabe, sobra. Sabi nila, hindi namin akalain. Sana nagdala kami ng panyo.
Mm.
<laughs> Ang daming iyakan at meron ding tawanan.
Mm.
At uh, inspirational itong movie na ito. Talagang uh, kailangan bawat Pilipino ay mapanood ito dahil uh, pinapakita dito ang tunay na pagmamahal sa Diyos, sa pamilya, sa kaibigan na uh, nandun sa baba, kung paano po yinakap, ganon. At uh, siyempre pagmamahal sa bayan.
Kailan, Ate Mel, may mga nagtatanong kung may suporta ba si B B M sa pelikulang ito?
Ang suportang ibinigay ni President uh, Marcos dito, yung nagustuhan niya at uh, in-endorse niya yung uh, pelikula.
Hmm. Mm-hmm.
Uh, kaya nakakatuwa naman. At saka bago namin ginawa ito, ay uh, nagpaalam naman kami kay Madam Imelda Romualdez Marcos, the former First Lady.
Mm.
Nandun din si Senator Imee, nandun si Irene.
Opo.
Alam nila na gagawin namin yung uh, pelikula ng buhay ni Imelda Papin at kasama ang Hawaii.
Mm. So bakit namin kailangang panoorin ang ano, Imelda Papin: The Untold Story?
Ay dapat niyo po talagang panoorin ang Imelda Papin, The Untold Story kasi makikita niyo po doon kung gaano ka-loyal uh, ang Imelda Papin sa pamilya, sa ating bansa, lalo na at syempre sa isang kaibigan na naranasan yung ganong klaseng sitwasyon. And yet, naroon ako at marami po na mga tao na yumakap sa kanila.
So yun nga, kagabi nagkaroon ng black screening sa S M M O A. Tapos sabi ni ano ni dating ano Vice Governor Imelda Papin, sabi niya iikot daw ito sa iba't ibang probinsya na may black screening at hanggang sa abroad, hanggang sa Hawaii.
Ay, bongga.
Oo.
Yung Hawaii, ito yung lugar na kung saan dati mga Marcoses nagpunta doon eh, di ba?
Oh, at doon siya, at nagpunta rin siya doon, di ba?
Oh, ah, ah, nagpa- Pero sa pagkakalam ko dati, friendship, di ba, binago na yung title, dating loyalista.
Oo.
Ngayon, The Untold Story of Imelda Papin.
Imelda Papin, The Untold Story.
The Untold Story. Pero syempre, itatakal din dito yung pagiging loyalista niya. Nandyan niya sa movie, di ba?
Oo, oo.
Pero ang pagkakalam ko, friendship, di ba, ang gumanap sa kanya, ang husay daw si Claudine Barretto.
Correct. Ang, oh, ang Imelda Marcos ay si Alice Dixon.
Siya, no? Alice Dixon.
At si E R Ejercito ang Ferdinand Marcos. Ganon.
Bongga, di ba?
Pero ang nakakaano dyan, friendship, Ah, kayo ba mas pabor kayo na Imelda Papin, The Untold Story kaysa Loyalista ang title?
Hindi, kung tatakbo ang istorya sa pagiging loyalista niya, okay sa akin na yung loyalista.
Ako agree ako na Imelda Papin na ano,
Oo.
Iba-iba eh, di ba?
oo, the the Untold Story.
Ako, oo.
Kasi alam mo kasi parang may negative ano kasi parang impression or connotation yung pagiging loyalista kasi baka kasi yung iba pagka alam mo naman nagkakaiba tayo ng political color, 'di ba?
Hmm. Mm, mm.
Ah.
'Pag sinabi mong loyalista, ay hindi, "Ay ano naman 'yan, eh, sa kanila lang naman 'yan, eh," 'di ba?
Oo.
Eh, hindi, kasi ako naman, <laughs> di ba
May gano'n, eh, oo.
Ayan, <laughs> okey.
ate? Ikaw, ikaw. Oh, sige, ako ah.
Hindi ganito yung presyo, ako muna?
Ah, ikaw.
Oo, kasi parang may halong pulitika kasi 'pag
Mm.
Ah.
Yes, yes,
loyalista, eh.
Ah.
Pero 'pag Imelda Papin, eh, nandun naman talaga yung istorya ng pagiging loyalista niya, ano ang nangyari sa career niya, ano ang nangyari sa marriage life niya, sa mga anak niya, nandun sa buong pelikula, friendship, mas bagay yung Imelda Papin: The Untold
oo. Sa correct, oo. Mm. Oo.
Ah,
O kasi 'pag
Story.
okay.
loyalista kasi parang limited lang dahil
Oh, oo,
Ah,
loyalista siya sa isang
oo.
so ibig sabihin, tatakbo yung istorya that yung hindi lang tungkol sa pagiging loyalista niya sa mga Marcoses.
pulitiko, gano'n. Sa life story niya, oo.
Oo.
Yes.
Okay, the untold story na nga ako.
Pero pero malaking part yung friendship, yung pagiging loyalista niya.
Ah.
Kasi dumating sa point na nawalan siya ng career, eh, nagtinda siya ng kaldero sa abroad, eh. 'Di ba Imelda Papin ka? Parang mga gano'n tinatanong.
Ah.
Mm.
Na-experience niya yun, eh, yun.
Tama, untold story nga.
Tapos may guesting siya, friendship, nakakaloka yung guesting siya, isasalang na lang siya sa ano, sa show, biglang ikakansela mismo sa mismong ano, kasi nga may tawag sa taas, may halong pulitika parang gano'n.
<laughs>
Oo.
Na-experience niya sa pagiging loyalista niya, 'yan.
Ah.
Okey.
Pero ang ganda ng istorya pala ni, may mga pinagdaanan pala si Imelda Papin na hindi natin alam na i-reveal ngayon dito sa movie niya.
Oo. Oh, pati yung mga ano, yung mga death threat sa kanya, nasa pelikula.
No? Ay, maganda. Panoorin niyo po yan. Ako, papanoorin ko yan, di ba? Si...
Sa June daw, friendship, ang showing, eh, ang target nila sa mga sinehan, June, pero umiikot na ngayon sa mga black screening.
Yan.
Sabi ko mas kikita kayo diyan sa mga black screening.
Oo.